Good morning mga idol. Dumadami na masyado yung aking mga alaga. Binibenta ko lahat yan. Ang problema, wala silang mga pera. Binabarat yung aking mga manok. Alam nyo kasi mga idol, sa pagbibenta ng mga manok na yan, pinakamababa yung 1.5. Pinakamababa na yun kasi ang mahal na ng patuka ngayon. Dati-rati, okay nga lang sa akin 500 binibili yan noon, 20 years ago. Mahigit 20 years ago na. Kasi ang kilo naman ng patuka ng manok noon, wala pang 20. Ngayon, ano na, 40 na yung pinakamababa. Kasi pinapakain ko mga yan, crumble grower. Para matataba sila, malulusog. Kasi mga ano pa yan, wala pang taon yung mga manok dito. Pinakamatanda kong manok dito, ano lang, napisa ng February. Tapos sunod-sunod na, February, March, April, May, June, marami ang sisiw dyan. Pinapakawalan ko lang yan, pero tinatali ko yung mga inahin. Kasi ganoon din naman, pag nag-alaga ka ng mga sisiw, kinulong mo, okay sila sa umpisa.
Pag nag-edad na ng 2 weeks, kahit may mga gamot yan, doon na nag-uumpisa ang namamatay. Pag nag-edad na ng 2 weeks, unti-unti na silang mauubos kahit na may gamot yung tubig. Kaya ang ginagawa ko, pagkapisa, itinatali ko na lang sila kung saan saan dyan yung mga inahin. Tatlo yung inahin yung nakatali dyan. Yung iba, nasistensyahan na, inulam na. Kasi ayaw kong dumami masyado. So, matira matibay. May natitira pa rin naman. Mas marami pa rin naman natitira kahit mga ganyan sistema lang. Tinatali ko lang. At least, dumadami. Kung 10 ang sisiw, natitira din naman ng mga 4, 5. So, ganun din ang suma pag kinulong. Gaya nung nagkulong ako ng mga sisiw dyan. Halos walang natira, namamatay din. Ganun din ang suma. So, mas maganda yung pakawalan na lang sila. At least may natitira pa. Sa 10, natitira pa ng 5, 4, ganyan. Ganun lang. So, itong mga manok na ito, mga idol. Pakarami na masyado. Bago ko yan. Ang tatay niya nandun sa kulungan. Yung dalawa. Ang nanay nito, andun may sisiw, 10, namatay na yung 4. Ito, isa lang na buhay. Sumunod sa kanya, ayun. Ayan o. Yan yung nag-iisang nabuhay. Ang tatay nandito. Nasa kulungan yung tatay. Marami na masyado, mga idol. Ayan o. Yung medyo malapit dito sa Carigara Leyte. Kung gusto niyong bumili, binibenta ko na itong mga manok ko. Mas matitira lang yung pamali. Yung dalawang pampali ko, tapos yung iba. Tsaka yung mga 3 month old. Pero yung 6 month, 7 month, 8 month, bibenta ko na yun. Mahal ang patuka. So medyo uminit na ngayon. May 2 linggo ring umuulan dito. Ay, parang uulan na naman. Ayun o. Kumukulimlim na naman doon sa bandaron. So, Medyo uminit na. Kaya yun lang muna mga idol. Hanggang sa sunod nating vlog. Dito lang muna. Tinignan ko lang yung aking mga manok. Gusto ko nang ibenta. Kaya gusto nyo bumili, bilhin nyo na. Punta na kayo dito sa Carigara, Leyte. Bye-bye!